Nako, may drug issue at may kidnapping issue. Ito yung mga ah, issue ngayon na kinakaharap, no? Na, na sinasabi po ninyo, Binibining Maharlika, laban sa ah, pamahalaan, lalo na sa mga Marcos. Kaya lang, eh, ang tanong, eh, sana eh, maimbestigahan ng ah, Kongreso, ng Senado at ng Kamara itong ah, ah, issue pong ah, ibinabato po ninyo. Kasi iba pong issue yatang gusto nilang ah, dinggin dyan sa Kongreso, itong sa West Philippine Sea. Ha, ay, ay planong ah, imbestigahan si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte tungkol daw do, di umano o umano di doon sa ah, Gentleman's ah, Agreement.
Ah, uh, yun nga, uh, Jade, cover up yan. Dahil mismo si Marcos Junior hindi niya alam ang ibig sabihin ng gentleman's agreement. Kahapon, nagpa-interview siya dito sa Washington D C sa Amerika na kung saan sinasabi niya na sa palagay daw niya, alam daw niya sa isipan niya na nagkaroon ng gentleman's agreement. Sabi niya, in my mind. Kaya nga sabi ko, hindi pwedeng in your mind. Bangag ka ba? Hindi mo pwedeng naisip mo lang na nagkaroon ng ganito nang wala kang pruweba. At the fact na, ang, eh, naghanap kasi siya ng dokumento. Sabi niya, dapat daw may dokumento. Sabi ko, the word gentleman's agreement, kahit i-google nyo yan, i-google-google nyo yan mga palangga, ang ibig sabihin niyan is mutual understanding between two parties, between China and the Philippines, which is yun ang pinag-uusapan natin. Pero gustong i-cover up ni Marcos Junior ng kanyang mga bangag na mga gabinete ang issue sa polvoron, sa pag, pagdudurog niya, ang issue sa kidnapping ng asawa niya. Gusto nilang ilihis kay Pangulong Duterte. Yun ang katotohanan niyan. Ito namang mga hudas sa Kongreso at Senado na mga taksil sa bayan, ang, ang ating panawagan, ang aking nganga bells ay nag-i-echo na abot kahit sa ibang planeta, pero ayaw pa rin nila pansinin. It's either sila ay mga tuta ni Kuting, ni Marcos, or nakikinabang sila o sila ay walang mga balls. Kaya sabi ko nga, kung ayaw nila tayong pakinggan, ayaw ng Kongreso, ayaw ng Senado, dahil uh, ang Kongreso hawak ni uh, Martin Romualdez yan, hawak nila, hawak nila lahat yan. Kaya nga sabi ko, ito yung pinaka-power natin. Kung ayaw nila tayong pakinggan, lumabas tayo lahat sa daan at magsalita. Kapag sobrang dami na tayo, I don't think na magtatagal pa yung mga yan.